Maligayang pagdating sa buod ng balita ngayong linggo na nagmamarka sa linggo ng pag-akyat.
Ngayong umaga sa Castel Gandolfo, hinimok ni Pope Leo ang mga mananampalataya na yakapin ang pagsisid sa mga panganib na hinihingi ng pag-ibig. Pinayuhan niya ang mga nagtitipon na, kapag nagtitipon sa pagdiriwang, bawat tao ay regalo sa iba at nanawagan sa lahat na magtayo ng isang simbahan na hinubog ng kabutihan sa halip na kapangyarihan. Isang komunidad na malugod na tinatanggap ang mga mahihirap at pinamumunuan ng panloob na pagbabago. Sa pagbibigay diin sa Ebanghelyo, hinamon ni Pope Leo ang mga karaniwang paniniwala na nagsasabi na ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa kaginhawahan, ngunit mula sa pag-aalaga ng ti apoy ng pag-ibig na nagsisilbi, nagpapagaling, at kung minsan ay pinahihintulutan ang hindi pagkakaunawaan.
Bago magpasimula ng panalangin ng Angelus sa Freedom Square, tinawag ng Papa ang pansin sa halaga ng pagtanggap ng katotohanan. Hinihikayat niya ang mga mananampalataya na huwag tumugon sa mga insulto ng paghihiganti, kundi manatiling tapat sa katotohanan sa pag-ibig, tulad ng ginawa ng mga martir. Inamin niya na ang pagsunod kay Kristo ay maaaring magdulot ng pagtanggi at paghihirap, ngunit iginiit niya na ang pagtitiyaga sa paggawa ng mabuti, kahit sa gitna ng paghihirap, ay nananatiling pangunahing para sa mga Kristiyano sa lahat ng antas ng buhay.
Reaksyon ng mundo sa pag-uusap nina Trump at Putin sa Alaska noong Sabado ay halo-halo. Ang kinalabasan ay hindi umabot sa mga inaasahan para sa tigil putukan sa Ukraine, kung saan si Putin ay nagbigay ng kaunti at si Trump ay nag-moderate ng mga layunin. Habang ang ilan ay nakikita ito bilang isang tagumpay sa diplomasya para sa Russia, ang iba naman ay pumuri sa mga hakbang patungo sa isang trilateral na dialogo.
Sa wakas, ipinaabot ni Papa Leo ang kanyang malalim na pagkabahala para sa mga tao ng Pakistan, India at Nepal na kamakailan lamang tinamaan ng malalakas na pagbaha. Nag-alay siya ng panalangin para sa mga biktima at kanilang mga pamilya at hinimok ang pandaigdigang pagkakaisa sa harap ng mga kalamidad na dulot ng kalikasan. Muling pinanatili ng Papa ang kanyang panawagan para sa kapayapaan sa buong mundo at pinapurihan ang espiritu ng mga komunidad na nagsasagawa ng mga kultural at pananampalatayang inisyatiba, lalo na ang mga pinangungunahan ng kabataan.